Luluto nga po pala tayo dyan ng carbonara. Yan nga po pala yung dinner namin ngayon. Kapag nagluluto nga po pala ako, lagi ko ipinatitikim yan kay Sheena. Yun nga lang po mga Marekoy, kapag tinitikman niya, gusto niya isang mangkok agad ang titikman niya. Hindi kasi siya nakokontento sa lasa kapag hindi isang mangkok ang titikman niyang carbonara. At ayan na nga po mga Marekoy, si Sheena ay paspasan na nga kumain ng carbonara. Kaya yung tipong kakain na kami ay busog na busog na siya, hindi na siya makakain kasi nga sobra ng dami niyang tinitikmang carbonara. Nagluto nga din po pala tayo dyan ng fried chicken. Ito nga po pala yung mga gagamitin nating lahok sa carbonara. Meron nga po pala tayo dyang giniling bacon, ham, and mushroom. At dito nga po ay pinakuluan na natin yung gagamitin natin pang carbonara. At yung chicken nga po pala na lulutuin natin ay hinalo-halo na and ipinirito na din po. Masarap din nga po palang partner ang fried chicken sa carbonara. Pwede rin naman po yung tinapay na gagawin mo lang siyang toasted. At habang pinapalambot nga natin dito yung pasta, ay iintayin lang muna natin tong maluto. Pagkatapos nga po pala natin ay sinala na natin tong pasta dito sa strainer. Para next nga natin lulutuin mga Marekoy ay yung magiging sauce ng ating carbonara. Tinanggal nga lang pala niya yung tubig dyan sa ating pasta. At nagpainit na nga ng kawali mga Marekoy si Sheena dyan. Si Sheena kasi yung magluluto ng ating carbonara. At yan nga po pala yung lahat na ilalagay niya dyan sa ating kawali. At nilagyan na nga po pala niya ng mantika yung kawali natin mga Marekoy. Masarap din nga po pala ang carbonara kapag matagal nyo na siyang hindi natitikman mga Marekoy. At inilagay niya na nga dyan yung sibuyas mga Marekoy. Una niya nga palang nilalagay dyan yung sibuyas mga Marekoy para hindi agad masunog yung bawang. Tapos next niya nang inilagay dyan yung bawang. Hahalu-haluin niya lang yan mga Marekoy. At pagkatapos niya nga halu-haluin niya na isinunod naman niya yung butter. At next na nga po pala niya diyang ginawa ay nilagay niya na din itong giniling. At hinalo-halo nga lang natin yan mga Marekoy hanggang mag-golden brown siya mga Marekoy. At next naman niyang inilagay dito yung bacon para sabay din silang maluluto ng giniling natin mga Marekoy. Hahalu-haluin lang natin yan ng ilang minuto para mailagay na rin natin yung iba pang mga ingredients. At next na nga naman inilagay dito mga Marekoy yung ham. Masarap nga po pala sa carbonara yung maraming lahok mga Marekoy para nanunuot yung lasa doon sa ating pasta. Pagkalagay nga ng ham ay hahalu-haluin lang natin to ng ilang minuto mga Marekoy para maluto naman yung ham natin. At next din natin ilalagay dito yung mushroom. Ganyan po pala yung way namin ng pagluluto ng sauce ng carbonara mga Marekoy. Iba-iba naman tayo ng way ng pagluluto. At pagkatapos nga ilagay lahat ng mga sangkap ay nilagyan natin to ng paminta. Marami nga po pala ako maglagay ng paminta. At next nga po pala natin ilalagay dito yung Nestle cream. Dalawang piraso po ng Nestle cream po yung inilagay natin dyan.
Para mas masarap at masaucy ang ating carbonara. Hinalo ko nga lang po pala yan ng bahagya mga Marekoy at isinunod ko na dito yung sauce natin ng carbonara. Dalawang pack din ng carbonara sauce ang nilagay natin dito mga Marekoy. Yan kasi yung magpapasarap dyan sa ating carbonara. At pakukuluin nga lang natin yan ng bahagya mga Marekoy para maluto yung sauce na nilagay natin sa ating pan. Nilagyan ko nga din pala yan ng kaunting tubig mga Marekoy. Dahil nga sobrang lapot na na nilagay nating sauce, kailangan na medyo bawas-bawasan natin ng konting lapot. At nilagyan na nga din pala yan ni Sheena ng four cube pampalasa. At pag kumukulo na nga mga Marekoy, ay isunod nyo nang ilagay dito yung cheese. Medyo tansyahin nyo lang yung paglalagay nyo ng cheese mga Marekoy kasi sobrang alat ng cheese natin. At sa wakas nga mga Marekoy ay luto na ang ating sauce ng pang-carbonara. At sunod nga natin inilagay na ito yung pasta mga Marekoy. Hahalu-haluin lang natin to mga Marekoy para lahat ng lasa ng sauce mga Marekoy ay kumapit sa pasta. Medyo nagkulang pa nga yung sauce natin dyan mga Marekoy. Kaya nilagay ko na din dyan yung sauce na tinabi ko kanina. Nagtabi nga po pala ako ng isang mangkok ng sauce ng carbonara. Inilahok ko na rin siya dyan. At hinalo-halo ko nga lang ito ng kaunti. And ready to serve na to mga Marekoy. Ito na yung magiging dinner natin for today's video mga Marekoy. Kaya hanggang dito na lang mga Marekoy. Salamat sa panonood. Thank you po sa lahat ng mga nagfa-follow mga be.